Ikaapat na kabanata. Dinggin ninyo, mga anak ko, ang turo ng Ama, at makinig kayo upang matuto ng kaunawaan. Sapagkat bibigyan ko kayo ng mabuting aral. Huwag ninyong bayaan ang aking kautusan. Sapagkat ako'y anak sa aking ama, malumanay at bugtong sa paningin ng aking ina. At tinuruan niya ako at nagsabi sa akin, pigilan ng iyong puso ang aking mga salita. Ingatan mo ang aking mga utos, at mabuhay ka. Magtamo ka ng karunungan, magtamo ka ng kaunawaan. Huwag mong kalimutan, ni humiwalay man sa mga salita ng aking bibig. Huwag mo siyang pabayaan at iingatan ka niya. Ibigin mo siya at iingatan ka niya. Karunungan ay pinakapangulong bagay, kaya't kunin mo ang karunungan. Oo, sa lahat mong kukunin ay kunin mo ang unawa. Iyong ibunyi siya, at kanyang itataas ka, kanyang dadalhin ka sa karangalan, pagka iyong niyakap siya. Siya'y magbibigay sa iyong ulo ng pugong na biyaya. Isang putong ng kagandahan ay kanyang ibibigay sa iyo. Dinggin mo, o anak ko, at iyong tanggapin ang aking mga sinasabi, at ang mga taon ng iyong buhay ay magiging marami. Aking itinuro ka sa daan ng karunungan, aking pinatnubayan ka sa landas ng katuwiran. Pagka ikaw ay yumayaon, hindi magigipit ang iyong mga hakbang. At kung ikaw ay tumatakbo, hindi ka matitisod. Hawakan mong mahigpit ang turo, huwag mong bitawan. Iyong ingatan sapagkat siya'y iyong buhay. Huwag kang pumasok sa landas ng masama at huwag kang lumakad ng lakad ng mga masasamang tao. Ilagan mo, huwag mong daanan, likuan mo at magpatuloy ka. Sapagkat hindi sila nangatutulog, malibang sila'y nakagawa ng kasamaan, at ang kanilang tulog ay napapawi, malibang sila'y makapagpabuwal. Sapagkat sila'y nagsisikain ng tinapay ng kasamaan, at nagsisiinom ng alak ng karahasan. Ngunit ang landas ng matuwid ay parang maliyab na liwanag, na sumisilang ng higit at higit sa sakdal na araw. Ang lakad ng masama ay parang kadiliman. Hindi nila nalalaman kung ano ang kanilang kinatitisuran. Anak ko, makinig ka sa aking mga salita. Ikiling mo ang iyong pakinig sa aking mga sabi. Huwag mga hiwalay sa iyong mga mata. Ingatan mo sa kaibuturan ng iyong puso. Sapagkat buhay sa nangakakasumpong at kagalingan sa buo nilang katawan.
Ingatan mo ang iyong puso ng buong sikap, sapagkat dinadaluyan ng buhay. Ihiwalay mo sa iyo ang masamang bibig, at ang mga suwail na labi ay ilayo mo sa iyo. Tuminging matuwid ang iyong mga mata, at ang iyong mga talukap mata ay tuminging matuwid sa harap mo. Papanatagin mo ang landas ng iyong mga paa, at mangatatag ang lahat ng iyong lakad. Huwag kang lumiko sa kanan o sa kaliwa man. Ihiwalay mo ang iyong paa sa kasamaan.